Sa kanyang opisyal na pag-upo kahapon bilang bagong gobernador ng Maguindanao del Sur, ilan sa tututukan ni Governor Datu Ali Midtimbang ay ang agrikultura at reconciliation. Sinabi ni bagong Provincial Administrator Nur Ali Midtimbang, ipagpapatuloy din anya ng kanyang ama ang mga nasimulang programa ni former Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu. Ilan dito ay ang sa health, social services at iba pa. Hamon din anya sa bagong liderato na masustain ang pagiging Seal of Good Governance Awardee ng probinsya sa loob ng tatlong taon. Sa mga empleyado naman, nananawagan si Midtimbang na ipagpatuloy lang ang trabaho at siguraduhin hindi ito maaapektuhan habang nasa transition pa ang provincial government. Panawagan din niya sa lahat, lalo na sa mga mayors ng probinsya, na bukas ang pinto ng Kapitolyo kahit na kanino dahil para naman anya ito sa kapakanan ng mga mamamayan ng probinsya.
Lahat po tayo very welcome po to help us para po mapatuloy po kung ano yung nasimula na ng Maguindanao del Sur. Uh, Let's work together. Itong Maguindanao del Sur is para sa ating lahat. Hindi po ito para sa amin, hindi po para sa inyo. Para sa atin po itong lahat.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.